So today, magpapagames ako dito sa room. Siyempre, bago tayo magpa-game sa labas, dito muna tayo sa loob, sa mga kaklase ko. So guys, game na ba kayo? Ang game natin ngayon is, alam nyo na, ang pinaka-paborito nyo sa lahat, spelling.
Bobo sa spelling yata.
Oh my God!
Kung sinong maunang maka-correct spelling, yun ang mananalo ng fifty pesos lang. Pag mayaman na ako, sige. Isang libo na lang. fifty pesos lang muna tayo. Kaya-kaya ko.
Baba ng demand, baba ng demand.
Kaya-kaya ko. Ano next? Ano next?
Bobo ako sa spelling.
Ako daw sa spelling. Okay. Okay, classmate. Ready na ba? Spelling tayo ha. Spelling. Ang unang makakakuha ng correct spelling, hindi pwede mag-google ha, mga cellphone.
Pwede mag-google.
Ay mananalo ng tumataginting na. Wala pa tayong sound effect. fifty pesos. Pamasahe daw nila. Pauwi na ano.
Abunot na.
Ay, kasya ba yun?
Sinrara kasi yan.
Parang hanggang tanghalan lang ito.
Ikaw lang.
Okay, game.
Google, oh.
Loko, wala yan.
Spell the word liaison.
Okay. Okay. Ako na.
Taas ang kamay!
Ako na, ako na una.
Taas ang kamay!
Ako na una. Ako na
Taas
Nauna ako.
una.
kayo ng kamay kung ikaw. O, tingnan ko. Mali.
Di ba ganito yun?
Ganito yun eh.
Mali. <laughs>
Ano?
Okay, pag walang nakatama, sunod ha. Next batch. Mali. <laughs> Okay, game. Liaison. Tatlo dito. Liaison. Layas kayo dyan. Mali.
Ay, ibahin mo na yung word mo eh.
Ha?
Ibahin mo na.
Word. Ibang word naman. Ibang word. Ito, ito, spelling na tayo. Kulang kayo ng I.
Ay,
Ito ba ang correct spelling ng liaison? Hindi mo nakuha na. Ay na, dali mo na. Oy, Lable! Dito ka! Ayaw na si Apple ka lang. Halika, marinig pa tayo maya.
Pinga papel. Pinga papel.
Spelling. Asan ang ano mo, ballpen? Ballpen.
Game na tayo, game na tayo.
Wala pa, wala pa yung kalaban mo eh. Excited. Uy, init. Bilisan nyo naman, init na init na yung kalaban nyo.
Ay, dito malapit! Yun o, P B J! Dito na kayo, mapili ka na! Okay, tayo dito. Pag ang unang makakatapos ng sulat, siguradong sigurado na sa spelling, taas ang kamay ha, para alam ko kung sino yung mauna. Okay, game. Write the correct word, ay spelling of chaos. Chaos.
Dali naman nun.
Chaos.
Wag sa amin, chaos.
Chaos.
Hindi na ako five page eh.
Chaos. Walang kopyahan.
Muntik na ako.
Taas ang kamay ha, pag tapos na.
Kwenta na sana, maliit na kami.
Chaos. Chaos.
Ano?
Sulat ng letter sulat daw.
Chaos?
Chaos.
Tama ba? Mali, ten.
Taas ka na kamay. Mali. Pakita mo yung spelling niya. Pakita mo. Ayan daw yung spelling ng chaos. Pwede pa, nagre-review pa eh.
Game.
Tingin. Mali. Ikaw.
Curious man yan sa'yo.
Walang nakatama. C H A O S. Chaos. Oh, next. Next. Next one. Ano ba yan? Wala pa na ako ng peso.